Oh, so ito, isa pa. Okay, isa pa huli na investigasyon na naman ang sinusulong ni dating Senador Dick Gordon. Okay, ito'y medyo personal sa kanya kasi nung time na siya yung nag-iimbestiga dito sa Senado, nung nasa Senado pa siya, ay talagang pinersonal din siya ng <laughs> administrasyon. Talagang kung ano-ano yung mga masasamang sinabi sa kanya, talagang nung eleksyon siya yung pinag-initan, sinigurado na hindi siya mananalo uli. O, pero basahin natin yung news ha. O, former Senator and Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Dick Gordon again calls for former President Rodrigo Duterte to be investigated in relation to the multi-billion Pharmally scandal. The Office of the Ombudsman ordered the filing of graft charges against Duterte's former Health Secretary Francisco Duque and former Budget Undersecretary Christopher Lao over the alleged irregular transfer of over 41 billion for the procurement of COVID-19 supplies in March 2020. Okay, so sabi ni Dick Gordon, ito, doon sa report ng Blue Ribbon, nakalagay doon si Duterte. Pag natapos ang term niya, dapat imbestigahin. Nandun yon, malinaw yon. Lahat sila dapat maimbestiga. Paano ba nagsimula ito? Sino ba ang nag-appoint kay Lao? Sino ba ang nag-appoint kay Leong hanggang sa ombudsman? In-appoint nino ni Duterte from the very beginning. Siya ang nag-appoint. Oh, so yun po <laughs> ang kay Dick Gordon urging the probe on Duterte. Yun. After the ombudsman, kasi nga yung ombudsman, di ba, nagsalita na about kay Duque tsaka kay Lao. Dapat daw madamay, masama daw sa investigasyon itong si Duterte diyan sa buong Pharmally na scandal na yan. So, medyo nanahimik yung Pharmally ng mga huling taon, di ba? Sa akin naman, syempre, everyone is innocent until proven guilty. So, everyone needs to have their moment in court. Kung talagang merong probable cause, kung merong ano, 'di ba, humarap sila sa korte, patunayan nila yung kanilang pagiging inosente or kung ano man. So sa akin lang, eh talagang ano, kumbaga patong-patong ngayon yung <laughs> nangyayari po na mga investigasyon, mga kaso na kinakaharap po ng mga nasa kampo ni dating Pangulong Duterte. Sa totoo lang guys ha, nung panahon kasi na maraming maraming tinamaan kasi, maraming, kumbaga masyado siyang maraming minura, inaway, ginulo na institusyon, 'di ba? At ang sinasabi ni former Senator Dick Gordon, ginagawa niya 'yon para pagtakpan yung mga posibleng mga mga pagkakamali, pagkukulang o hindi kaya korupsyon na nangyayari sa kanyang administrasyon noon. At ngayon na matagal nang wala sa kapangyarihan ang mga Duterte, di ba? E ngayon nakakita ng tamang oportunidad itong mga inaway nila nung <laughs> termino nila para maghigante. Okay, maghigante in a sense na magkaroon ng hustisya daw doon sa mga pagkakamali nung panahon na yon. Of course, nakita natin si former Senator Trillanes din. 'Di ba? Grabe din siya nung panahon ni Duterte kung ano-ano mga binato sa kanya. O, tingnan mo ngayon, siya ang he is leading the way for the <laughs> ICC and yung mga siya yung nagbubuking ng mga destabilization plot. O, yun si Trillanes. O, si De Lima. Yun, nakulong nung panahon ni Duterte. Ngayon, she is the spokesperson of the Liberal Party. At ang Liberal Party mas dumidikit sa administrasyon <laughs> ngayon pagdating dito sa laban sa mga Duterte. So doon umano. So si Leila, ganun din. Yun. Si Risa, Senator Risa, ayan, ever since naman talaga namang ano yan, talaga namang. So, pero nakita nyo ngayon na nagkakaroon ng parang pag return of the comeback, 'di ba? Kapag kumbaga ngayon kami babawi, ngayon kami ano at sa akin, normal 'yan sa politika. Normal naman 'yan eh, 'di ba? Kapag ngayon si kawawain mo kami ngayon, bilog ang bola, hindi ka parating nasa taas. O ngayon wala ka na sa taas, kalaban mo yung nasa ibabaw, o pasensyahan tayo. Isusulong namin 'to. Kaya ganun lang talaga ang politika, talagang parang gulong lang, minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. O, pero ang bottom line dito, kung wala namang ginagawang krimen, kung wala ka namang ginagawang korupsyon, wala kang dapat ikatakot. So sa akin, kung inosente naman, kung nothing irregular was made, di wala silang dapat ikatakot. Humarap sila sa korte, humarap sila sa investigasyon at patunayan nila na at ipakita nila na talagang wala silang kinalaman. So sa akin, karapatan nila yon na i-defend yung kanilang mga sarili. Pero sa akin, kung sino man ang mga nagkurakot nung panahon ng pandemya, eh sa akin medyo mabigat din talaga yon. Kasi isipin mo, pandemic, ang daming namamatay, emergency, lahat takot, lahat talagang gulo-gulo lahat eh, tapos nakuha mo pang mangurakot at the expense of the Filipino people na nagsasuffer sa COVID pandemic, di ba? Bukod dun sa mga namatay, sa mga nawalan ng trabaho, sa mga na gumuho yung kabuhayan, di ba? Talagang nagulo talaga eh, tapos nagagawa mo pang mangurakot. So kung meron mang mga ganon, kung sino man yung mga ganon, dapat panagutin talaga. So tama naman na ano, na panagutin yung mga dapat panagutin. Pero kumbaga, daanin sa korte. Doon tingnan ko sino yung nagsasabi ng totoo at kung sino yung inosente at sino yung gumawa ng mga hindi ka nais-nais nung panahon ng COVID. So ayun guys, yan po ang latest po natin. Tomorrow, punta tayo doon sa Sa May 17 rally sa Liwasang Bonifacio, alas 3. Yan po ay Sara resign as DepEd chair. So, we will cover that tomorrow. Kita-kita po tayo. Bye-bye, guys.